Dito, yon sa amin lang itong ulam, guys. Yan, mag ano tayo, gisahin natin to. May butter tayo dito. Lagyan natin butter. Lutuan na natin siya na simpleng luto. Pero masarap. Okay, butter. Garlic. Sama-sama na natin lahat para hindi siya matagalan. <laughs> Yan. Yan. Garlic o butter lang to, guys. Simpleng luto lang to para sa amin lang to ngayon. Yan. Yan. Yan, brown na siya, guys. Yan. Lagay na natin ang ating pasayan. Malaki ang ating pasayan. Mga malalaki. Yan. Lagyan natin siya ng oyster sauce. Lutuin muna natin siya sa butter at sa garlic. Yan. Sobrang sarap to, guys, no? Yan. Nagdali ko sa akong time, guys, kasi <laughs> magluto ako sa ubos kasi hindi pa ako natapos doon. Igo lang ko natapos magluto sa aking isa ka menu. Then nagsingit lang ako dito sa aming ulam kasi may oras pa ako dito. Then agad-agad balik ako sa ano. Okay, lagay natin ang oyster sauce ug ang Sprite. Sprite ni, guys, sa Sprite. Pero gihalo ko na lang to sa oyster sauce kasi doon ko nagkuha sa ano, di ba? Maglagay tayo ng Magic Sarap. Diba? Sarap atong ulam ngayon. Oyster sauce. Magic Sarap. Yan, kumpleto na. May Sprite. So, kailangan natin siyang pabukalan. Okay guys, yan. Hanggang <clears throat> ato siya ipa-dry ng konti. Hanggang mag ano siya, ma-dry na siya. Masarap. Sprite ang ating niluto niyan. Garlic butter with Sprite. O, di ba? Sarap. Kain man tayo ng masarap-sarap.
Ang panahon dito, guys, hindi pa gid siya na uli ano. Sobrang ano pa, ulan pa. Ang nilabhan ko dito, sobrang dami. Hindi pa siya nag-dry gyud. Dami. Kailan pa to mag-dry? Hindi pa to siya mahipos ngayon. Bukas naman to. Kasi palaging nag-ulan-ulan dito. Yan. Yan. Hindi masyado siya kaano. Kahit may dry siya, pero maulan ang panahon, ulan, ulan, maulan. Dito ako sa fifth floor. Yan. Tingnan natin kung ano. Para na. Para na akong alaga. Guys, kain naman tayo pang lunch. Yun, dito luto na ang ating ulam, pasayan, ang prawns. Then, may chicken tayo dyan. Then, may gulay, steam gulay, Baguio beans and pechay. Then, may sweet and sour na chicken. O, di ba? Sarap ang pagkain natin ngayon. Samahan niyo ako dito sa aking kain. Hindi pa nakasaka ang kasama ko. Ang sa kasama ko din, may dito pa din siya. Then may ano pa mi. Yan, pasayan, dagko. Sarap. Ayan. Luto na. O, dito ating rice. Chicken, vegetables, and sweet and sour chicken. Ayan. Oh. Kain tayo. Kain tayo, guys. Ready na ang ating food. Lunch for today's. May yummy yummy ang ulam natin dito. Okay, start to eat. Wala pa dito kasama ko. Ako lang dito muna mag-isa. O, starting.
Okay, time to eat. Gulay. May pork kami dito. Pork stick. Yan ko na ang. Ang doon. Ito ang aking mga solid supporters, no? Ang kutob sa makakita dito ng video na to, guys. Please comment kayo, guys, para balikan ko kayo. Kain tayo. Wait lang, ha.